Ang lahat ng pamimigay sa lahat ng household uh, dito sa buong probinsya ng Cagayan nung nakapitchel na uh, bigas, yan po ay sariling gastos ng isang One Cagayan Manong Egay Aglipay. Wala pong galing sa pamahalaan dyan, sarili po niya yung uh, uh, gastos. Samantalang yung iba, namimigay man, nagkukunwari lamang po yan na galing sa kanila. Pero actually galing din po sa pondo ng pamahalaan po yan.
Alam mo, gusto kong masabi sa ating mga kaprobinsyan, kunin niyo po yung mga binibigay ng D S W D. Sa inyo po yan, pera po niyo yan, mga galing sa buwis na binab.
Tama.
Bumili kayo sa tindahan, ay may buwis po yan. Ang tawag dyan po, what? Uh, value added tax. Kunin nyo, sa inyo yan. Hindi sa ka, mga kandidato yan. Wala kayong utang na loob sa kanila, sa inyo yan. Ako naman, kunin nyo rin kasi binigay ko galing sa puso. Kaya tingnan nyo, lahat ng three hundred twenty thousand na bahay sa Cagayan ay mabibigyan ko na po ng tig-isang pitchel, tig-isang eco bag at bigas. Kaya tanggapin nyo rin. Binibigay ko ng taos puso yan. Di ako namimili. Lahat kayo bibigyan ko. Ganon din, pag uh, napatayo ko mga proyekto, one percent po yan, five percent po ng kita ay yan din, i-share ko po sa inyong mga Cagayano. Ganon po ako. O yung tanawin na utang sa akin yon, yan ay binibigay ko. I-share ko yung binigay ng Panginoong Diyos sa akin sa inyo. Ang kita po ng Power Generation, ang kita na lahat ng gagawin ko dito ay uh, malaki na matutulungan ko kayo. At yan ay galing sa aking puso. Wala kayo kung pag-alala doon. Talagang galing ho sa Panginoon yon dahil binigay lang po sa akin na ibigay sa inyo. Eh, yung binibigay ng iba na galing sa D S W D, hindi po sa kanila yon. Sa inyo po yon.
Oh.
Tanggapin nyo. Dumadaan lang sa kanila. Kaya ngayong eleksyon, hindi na po pwede ang magpakita na kandidato sa mga pagbibigay. Bakit? Hindi po sa kanila. Sa inyo po yan. Kaya ganyan po. Yan po ang masasabi ko sa inyo.